Ayun, good morning! Good morning, guys! Yan. Ang ganda ng weather. Very sunny. Sunny and cloudy up there. Like that. Very calming yung dagat. Tingnan niyo po. Ang ganda ng dagat. Ito yung pagkatapos ng bagyo. Ito na siya. Ang ganda ng weather. So, ayan nga. Tama nga yung sinasabi nila. After the rain, there's the sunshine. So, God is so good. Ang ganda ng weather. Napakaganda ng panahon ngayon, guys. Ayan, magandang umaga today. Uh, ano na bang oras ngayon? nine thirty in the morning. Ayan siya, guys. Napakaganda ng weather. Medyo madumi-dumi yung dagat, yung water ng dagat kasi nga mabagyo nung isang araw. Tatlong araw din yung bagyo tinagal. Then, ma whole day, buong araw, maulan, maulan talaga siya. Tapos ngayon lang talaga nagpakita yung araw ng maa, yung itong ganitong weather talaga na, na napaka-perfect. Guys. Ayun, may nag, ano ba yan, nagkayaking. Ano.
Napakagandang weather. Ito yung, yung baba namin guys. Ayan. Sa gilid ng dagat, pwede kang mag-exercise dyan. Mag-walking. May biking, may biking lane din siya guys.